November 1, nanagat pa rin kami, guys. Ito ang huli natin. Halo-halo lang. Hello po, magandang umaga. Umaga pa lang, guys, oh. Mainit na masyadong araw, oh. Maghanap pa kami ng alamang para pampain. At dito lang muna, guys. Kasi maghanap pa kami ng pampain namin. Wala pa kaming pain. At dito lang muna. Maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po guys, magandang umaga. Ito na ang nahuli natin, guys. Ito, mga alamang. Makapain na tayo, guys, oh. Isang tray. Okay na ito. Ito lang mga guys. Mamaya na lang ulit. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang hapon. Ito ang ating isda ngayong araw. November 1. Nanagat pa rin kami, guys. Ito ang huli natin. Halo-halo lang. Ito, meron pa dito, guys. Oh. Meron pa dito. At dito lang muna. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.